Dinating.
Ano?
Dinating?
Dinating.
Sa asa niyan?
B.
Dinating.
Binati.
Binati siya si Jose? Jose ang ng kaniyang guro at mga kamag-aral sa masaya ang lahat at ipinagmamalaki siya ng kaniyang mga magulang.
Ang batang gapang agaw. Anong ba ba? Magpalaki ka muna bago ka mag-agaw ng inabasa. Oh, na, oh, basahin ang number 1. Tanong.
Anong natatanging kakayahan ang pinakita ni Ay, saan yun?
Kaya pinakita.
Pinaghusay ni Jose.
Bili tinapay muna, Betoy, be.